Jireh! Jireh Tatba! Lalaro ka dyan? Aba, naglalaro ka ba dyan? Ah! Jireh Tot! Aba!
Jireh!
Sige, tayo!
Jireh! Tata!
Aba! Choy. Tayo! Tayo! Halika dito, dali! Tayo!
Hello! I want hot dog. Yung ulam ko.
Tayo! Ikaw, Jireh, anong gusto mo ulam?
Hotdog yan. Ang ulam ko.
Ba, bugs. Tayo, tayo! Tayo ka, tayo. Hindi mo katayo si Jireh. <laughs> Sa kabila, sa kabila. Tayo! Ay, ba't nainis? Ah, tayo, tayo, tayo. Oh, tayo. Tayo, dali. Tayo. Kaya mo yan. Sa kabila ka. Oh, sa kabila ka ikot. Yon, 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 yon. Yun, nakaikot ka. Oh, oh. Yun, Jireh, dito. Jireh. Labas. Jireh Tot. Eh, dito na. Labas ka na dyan. Dito ka na. Oo, oo, oo. Labas na. Eat ka na. Dali. Aba, marunong ka lumabas ah. Labas. Dito na, Jireh. Oh, pumasok ka na naman. Labas lang, labas. Jireh! Bye-bye! Ayun, nakalabas na si Jireh.
Nakalabas ka na.
Ayun, nakalabas na. Oh, labas, labas, labas. Nakalabas na. Galing-galing na lumabas. Labas na dyan.
Gusto ko ng ulam, ma.
Oh, hotdog daw ulam ni Kuya Jetjet. Ikaw, anong ulam mo? Bakit? Tulungan daw. Help. You need help?
Jerry, oh. Jerry, oh, get mo.
Eh, labas, labas. Labas. Yay! Yay! Labas, labas. Labas, labas. Labas, labas. Yay! Labas, labas, labas. Labas. Punta kay Kuya Jetro. Dito na. Ba't iiyak? Ba't iiyak ka? Yay! Nakalabas na si Jireh. Bye-bye ka na. Bye-bye!